Instead of, kasi may mga supplements at saka yung parang mga multivitamins na binibigay para sa mga bata.
Mm.
At meron pa, Dok, yung mga gamot na pampagana kumain. Yun po ba mga hindi rin ganun ka-advisable talaga?
Yes.
Advisable if indicated.
If indicated.
Oo, lalo na yung mga vitamin C, uh, as I've mentioned earlier, no, kinakailangan talaga yun, lalo na pag may sakit yung
Mm.
Mm-hmm.
bata, lalo na pag cold season o si mga viral ano, illnesses.
Mm.
So para to boost their immune system. Kasi alam naman natin yung mga bata, uh, nagde-develop pa kasi yung immune system nila.
Okay.
So kailangan lang suporta, pero hindi naman siya kailangan ibigay daily kung ang bata naman masigla, healthy, hindi sakitin, at magaling naman kumain ng prutas at gulay.
Okey. Meron pa yan, di ba yung sasabihin sa'yo ng mama mo pag papasok, papasok ka sa school, pampatalino to. <laughs> Di ba? Para maging ano ka sa teacher, madami kang masasagot, yung mga ganong sinasabi.
Well, oo, so partly correct, di ba?
<laughs> Pa-
Kasi nga kapag malnourished, hindi naman kasi, di ba? Parang enough yung, yung uh, minerals, vitamins, and supplements na nakukuha mo through those natural food, eh, mas maganda talaga yung function ng katawan.
Oo.
Oo.
Yeah.
Tsaka tama ka doon, Tini, bilang magulang na nagpe-prepare ng baon ng mga anak natin, we have to be mindful na wag silang bigyan ng mga snacks or pabaunan ng snacks na too much sugary.
Mm-hmm.
Ayun.
Ayan.
Oo, na kulang naman sa sustansya. So sanayin talaga natin mag-cut tayo ng mga like fruits, like yung apples, pears, grapes.
Mm-hmm.
So yun ang mga ipabaon natin sa kanila.
Mm-hmm.
Tapos yung mga gulay. Make sure lang na properly washed and handled yung mga uh, ipapabaon natin.
Mm. Yun na nga, Dok, no, na, na-curious po ako, Dok, kasi usually, kunyari, yung mga kaso kasi ng mga parents na, na masyadong na napabaunan, masyadong sugar yung mga napapakain, simula pa, ba, bata pa lang. Although yung iba hindi naman type one yung diabetes nila, Dok. Pwede bang ang bata ay mag-develop agad ng type two diabetes dahil sa ganong lifestyle? Gaano kaaga po ba yung, gaano kabata ang isang bata na pwede siyang mag-develop ng type two diabetes?
Actually, um, ini-screen namin ang mga bata as early as ten years old kung meron silang simptomas or meron silang family history.
Mm. Okay.
So halimbawa, ang nanay nila nagkaroon ng diabetes habang pinagbubuntis sila, or yung nung baby sila, malaki silang baby nung
Mm-hmm.
Mm-hmm.
lumabas. So isa yun sa mga risk factors. And then yung, yung simptomas nila. So sa mga bata, like yung sa overweight sila kumpa-, sa edad nila, o kaya meron silang mga simptomas gaya ng um, laging gutom, uh, mabilis magutom, tapos yung meron silang tinatawag na mga uh, acanthosis nigricans or yung parang darkening of the skin, lalo na sa neck area.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ay, nangingitim. Oo.
So, ayun. Um, mga kailangan namin munang i-evaluate, oo, yung risk factors and then yung signs and symptoms ng bata.
Signs na yan. Okay.
If indicated, we do screen them and catch them as
Mm-hmm.
Mm-hmm.
early on.
Ayun. So, hindi imposible na bata pala may, may diabetes na kailangan talaga ipapascreen natin.
Okay. True. Oh, Doc, last na po, no? Ano po yung gusto niyong sabihin dun sa ating pong mga parents na ngayon ay may mga chikiting na back to school?
Mm.
Sige po.
So ayun po mga magulang na um, kagaya ko na may mga anak po na back to school na. Ano po, we have to be cautious and mindful. Yun nga po, ah, sa pagtulog nila, make sure na um, sapat po, enough sleep every every night. Um, and then po, i- i- iwasan po yung pahawakan sila ng mga gadgets kasi nakaka-distract po yun. And then, of course, that's gonna lessen their um, amount of sleep. And then, encourage po talaga na kumain ng nutritious and healthy food sa, sa forms po ng fruits and vegetables, and adequate din po ang pagpapainom ng tubig. Huwag po natin silang sasanayan na uminom po ng mga sugary drinks.
Yan.
Tapos po, turuan natin sila ng hand washing. Pabaunan po natin sila ng mga hand sanitizer sa school po nila. Pagbaunin po natin sila or kung um, advisable po na mag-mask pa rin po. Dahil syempre ma-expose din sila sa mga classmates nila na may mga dala-dala ring mga um, viruses and bacteria. So better po na matuto silang magtakip po ng kanilang pong ah, bibig pag sila po ay umuubo or bumabahing. At yun po. <laughs> And then of course sa mga magulang na make sure up to date ang vaccination or immunization ng mga anak nila.
Yan. Yes, isa pa yun para maiwasan talaga yung paghahawa ng mga sakit.